Sa huli naming episode, natunghayan nyo ang aming camping at kayak adventure. Pero itong susunod na adventure namin, haharapin namin ang aming tapang.
Eh, si Panyero.
Tatalunin namin ang isa sa sikat na cliff diving dito sa may Abraham Lake. Tara, samahan nyo kami.
So, nauna lang kami ni Panyero dito dumaong mga ka-Jedi. Sa kabila kami nag-camping, banda dun. Ayun. Ah. Banda dun. Ayun na sila. Oh. Dito is uh, magme-merienda lang kami. And magkakape. Tapos mamaya, oh, may deer oh. May elk.
Ha?
Elk.
Oo nga ano.
Kaya, oh. <laughs> Tumakbo.
Tumakbo, nakita ko eh.
Ay. Kaya mamaya paliparan natin ang drone mga ka-Jedi.
Sinundan ko nga pala ng drone yung nakita naming elk, pero isa pala itong mule deer. Napaka-magical ng moment na to na makita ang isang hayop na malaya na wala sa zoo. Hindi ko na siya nasundan, nagtago na siya sa may kagubatan. Kaya ginawa ko, pinaliparan ko na lang ng drone ang kabilang bahagi ng Abraham Lake. Dahil first time ko rin makapunta rito sa kabilang side ng Abraham Lake.
Yun mga ka-Jedi. Tapos na kami mag, uh, tawag doon, lunch? Magmerienda mga ka-Jedi. O sige Panyero, mauna na kayo. Sunod ako. Kay Inags. Sige Henry. Upo ka, tatadyakan ko yung mukha mo. Ay.
Don't crush your friend. Oh, iniwan mo ba?
Oh.
Iwan. Kahit na, kahit nagdala ko pa dito. Papa Jed. See you later.
Sige, see you. Yun, tayo naman mga ka-Jedi. <laughs> Mga ka-Jedi, pupunta lang namin yung uh, lugar na gusto nila o namin o nila na lang mag-cliff dive mga ka-Jedi. No? Medyo mahina yung loob ko dun eh. Ah, titignan namin kung kaya namin o nila. <laughs> Kasi hindi ako sure kung tatalon ako eh. Oh, may langaw. So, punta lang namin mga ka-Jedi. So sana nag-enjoy kayo doon sa may mga drone shot ko mga ka-Jedi. No, wala akong masyadong makwento rito mga ka-Jedi eh. At uh, gusto kong magkayak lang ng magkayak mga ka-Jedi. Gusto lang i-enjoy ba to? Tapos uh, gusto kong paliparan ng drone para balang araw makita ko rin yung mga experience namin mga ka-Jedi. Let's go. May alon, may alon na mga ka-Jedi. Oh. Kita ba? Ayan oh. Ibig sabihin yan, lumalakas na yung hangin. Ay. Maya maya uwi na tayo mga ka-Jedi kasi yung paka, yung dalawa kong anak, ah, nagpaalam ako dun eh. Doon dapat talaga ako magpaalam tsaka kay misis eh. Sabi ko hindi ako makakatulog sa inyo ha. Sabi nila okay. Sabi lang basta uwi, mag ano raw, uwian ko raw sila ng Slurpee. <laughs> Mababaw lang kalagayan ng mga bata eh. No? Sabi ko, oo ba, pag uwi ko labas tayo, bili tayo Slurpee tsaka McDo. Yun, so yung araw is ulitin natin tong araw na to at bukas may pasok na naman mga ka-Jedi. Tsaka enjoy natin to. Hindi habang buhay nandito to mga ka-Jedi. Kagaya na nangyari sa Jasper. Pero yung Jasper siguro, sigurado magbo-bloom uli yan. Nasunog kasi eh. Yan mga ka-Jedi, sundan na natin sila. Yun, doon kami dumaong mga ka-Jedi oh. Dami nang, dami nang nagsiswimming. Parang sa mag-swimming tapos background mo yung mountains. Ganda mga ka-Jedi. Ganda talaga ng location na to eh. Eto mga ka-Jedi oh. Diyan nila gusto mag-cliff diving. Siguro dito pwede na ako mga ka-Jedi. Oh. Pero pag doon, hindi kaya masakit sa vest pag tumalon ako dyan. Ay.
Una ka na, Henry. Mababa lang to. Ganda. O yun, doon nanggagaling yung tubig mga ka-Jedi, oh, sa parang kanal.
Alin ba dyan?
Pero galing yan doon sa may bundok. Kaya ganito yung kulay ng tubig mga ka-Jedi. Kapos eh. <laughs> Bira ka Inags. Yun mga ka-Jedi, nagre-ready kami para tumalon. May kinakabit na, na lubid doon si Kainags eh. Yan ako, hindi man ako marunong lumangoy. Iniisip ko kung tatalon ako, may kasamang best. Pwede naman siguro yun. Oh. Safe naman siguro yun. Ay. Kasi Panyero mga ka-Jedi. Oh. Hindi ah.
Hindi, itong ating ano, itong ating uh, Gob Crocs.
Alin?
Crocs.
Oh, lumulutang yan. Yung mga ka-Jedi, yung bangka kasi ni Carlson mga ka-Jedi, pinaubaya sa akin, napabayaan ko. Ito, sasala, isi-save ni Cesar Montano. <sighs>
Okay, tama na. Okay.
Kaya, kaya mo yan. <laughs> Next. Nandun na mga ka-Jedi, lumiko dun eh, walang tao eh. <laughs>
Game, game.
Oh, kaya mo yan, Inags.
Ayos, ayos.
Amin na yung, ay. Ay, ay.
Wala na.
Ay, pagod na siya.
Pagod na.
Oh, pero ang sarap.
Yabang-yabang mga ka-Jedi. <laughs> Yabang pa ng dive eh. Bumalik agad.
Hindi, yung tsinelas ko, tanggalin ko. Lumulutang ba to?
Ayun na. Ito mga ka-Jedi, sasama sa amin si Panyero. Ay, ano hindi?
Hindi, kayo lang.
Pero bakit?
Kayo lang.
Hindi ka sasama,
Ang lamig.
<laughs> Kukunin natin yung bangka dun eh.
panyero. Sayang to, this is the moment.
Tara, tara Panyero. Tanggal akong tsinelas.
Yun ang mga.
<laughs> Lamig. Minus five yata itong tubig eh. <laughs> Parang may parang
Pero alam mo, ka-Jedi, parang nakakabata ka na sampung taon to.
Ano, tara?
ganito yung mga training ni ano eh, Cristiano.
Ano, tara?
Ah, tara.
Nandito yung cellphone ko, yung ano ko.
GoPro.
Inali niyo yung inyo, yung akin hindi.
<laughs> Sorry naman. Ano eh.
Ay, nagkakala ko tatalong ka muna.
Tetestingin ko muna.
Ay, lamig. Sarap. Parang mahirap nung may GoPro.
Dala? Mahirap talaga. Eh, iniwan ko rin sa akin eh.
<laughs> Parang mali. May dala akong GoPro. Balik muna ako yung next. <laughs> Ah, Panyero.
Hindi ka lamig. Ha? Ito nag-brown, nabulabog na. Ah, ayoko na. <laughs> Ang lamig mga ka-Jedi. Hindi. Hindi biro yung lamig. Kaya nasa Carlson, no. Lamig eh. Ang galing lumangoy oh.
Tangina, parang palaka. Video mo.
<laughs>
Hindi, kahit sabihin mo taga Santa Lucia ako, Calumpit, wala eh. Ha?
Carlson, sorry. Bigo, bigo si Inags. Paba pabalik na, wala pa yung <laughs>
Bigo, bigo si Inags.
Tara dito! Ha? Tara dito.
Ah, pabalik na si Inags, wala pa yung bangka mo. Sorry. <laughs> Sama, sama ng lobo. Na tayo dyan? Ha, Panyero? Sabi, lamig mga ka-Jedi. Whew. Ay, kapagod. Buti namin yung boot ni Carlson mga ka-Jedi. Ay, kami ni Inags. Ayun. <laughs> Eh, si Panyero. Whew. Ayun, nakuha na ni Kainags mga ka-Jedi.
Para meron tayong ano, yung kapitan pagka tumalon tayo doon.
Oo ah. Lamig. Ilang ako. <laughs> Tigil. Bigla nag-exit. <laughs>
Baka nakaano pa L C nito ha.
Ah, lamig. <laughs> Saan si Panyero? Hindi kami makasampa ni Hindi kami makasampa ni Inags mga ka-Jedi. Huwag mo na tanggalin, okay lang. Ah, doon ang gagaling yung tubig mga ka-Jedi.
Tara, lapit, lapit na natin doon.
Inags, ano masasabi mo sa Abraham Lake?
Oh. Nako, napakasarap. Awesome na awesome.
<laughs> Manalo, no?
Panalo, panalo. At saka, at saka itong life vest na nabibili natin sa Canadian Tire, nasubukan natin mga kainags, ano.
Ah. Ano? Importante talaga yan.
Effective, very effective.
Oo, no?
Kasi nung una parang wala pa akong tiwala eh. Pero effective mga kainags, ano?
Oo.
Lumulutang talaga ako.
Panalo, no?
Siyempre naman.
Papunta na natin yun. <laughs>
Ay.
Nag ano, nag-smudge yung camera ko. Ba't ka tatalon dito? <laughs> Yabang-yabang mo kanina. Yabang-yabang mo kanina, diyan ka tatalon. <laughs> Oh, Carlson! Lamig mga ka-Jedi. Siguro mas mal... Ha? Siguro mas malamig dito yung dinanas ni Jack sa Titanic. Lamig eh. Whew. Ano, Panyero, nawala yung kayabangan mo. Yabang-yabang mo kanina. <laughs> Inaasan mo pa ako di marunong lumangoy.
Wala kayabangan ko.
Ang yabang. <laughs> Eh, tsinelas, inanan pa. <laughs>
Ang lamig, grabe.
Lamig. <laughs>
Bulok nga lang itong tsinelas ko.
Yun mga ka-Jedi, ang tagal nila tumalon eh. Pinauna na namin yung iba tumalon, pero kami, ay yung mga sila Henry. Uh, isasave ko na lang yung forty percent ng drone ko para makuha na ko sila pag tumalon sila rito mga ka-Jedi. Oh, lamig. Lamig na ako rito. Nanginginig na kami ni Panyero dito mga ka-Jedi.
Grabe ang lamig.
<laughs> Nilamig na kami.
Oo.
Mahirap pag lumusong ka dito eh, no?
Mm, ang grabe lamig.
Ay, grabe.
Ang, ang sakit sa balat.
Lamig na nung hangin. Anong oras na ba? Alas dos na, dalawang oras na lang ako. Iiwan ko na kayo. Ito na yung drone ko. Tumalon na yung anak ni Henry mga ka-Jedi. Pati si Henry. Itong dalawa, yung kalbo doon.
Ewan natin.
Eh, oh, tagal, tagal tumalon. Ang bab eh, eh, puro, puro forma. <laughs> Puro forma yung dalawang mama doon. Eh, no? Nakatalo na yung anak ni Henry.
Ayun, sino tumalon isa? Ayun, tatalo uli. May tatalon eh.
Ay, tumalon na.
Ayun yun nasa ano. Sino yun? Mga bata.
Wala pa. Mga bata uli.
Oh, tatalo na rin.
Oh, tatalon. Ay, mga ka-Jedi, tatalo na si Inags. Tinubuan na ng bu ay, tinubuan na ng lakas ng loob. Hindi pala buhok. Oh, nandito na agad si Inags sa baba. <laughs> Di ba? Di ba? Nasa taas.
Sasabihan ko nga sana sa iyo eh.
Nasa taas pa rin pala. <laughs> Kala ko nandito na boy. <laughs> Hindi, Inags, okay lang may double ka. Inags, okay lang may double ka.
May ka-double.
<laughs> May... Inags, okay lang may double ka. Nakuha na namin siya kanina tumalon. Sabihin na lang namin ikaw yun. <laughs> Pa parehas naman ang ulo eh. <laughs> Talaga, puro, puro forma talaga to si Inags eh. Art artista talaga to si Inags mga ka-Jedi. <laughs> Okay lang Inags, sabihin namin ikaw yung tumalon kanina. Malayo naman yung anggulo ng camera eh. <laughs> Puro, puro kaporma, puro kaporma. Ang yabang-yabang mo. <laughs> Puro, puro kahangin. <laughs>
O, ano na?
Ano na?
Dito, dito, dito muna ako. I wanna try here.
Wala na, inatake na ng rayuma to. Ay, mata. Mataas yan, Carlson, nakakatakot yan. Uy, Carlson, nakakatakot yan, mataas yan.
Mataas yan, Carson.
Puta, bak.
Maghunos dili ka. Carson, mag-isip-isip ka, mag-isip-isip ka, mataas yan.
Uy, uy. Oh,
Talaga, talaga, Carson?
uy.
<laughs>
<laughs> Nagmukhang bonding tuloy. Uy, mahiya ka naman sa anak ni Henry, diyan ka tumalon.
Hmm?
Don't pressure eh. Eh, puro kanina pa yun, oh. <laughs> Wala kami panyero, pala itawa lang dito eh.
Wala, suko ako ah.
<laughs>
Ang lamig eh. Sakit sa balat.
Kaya na nila yan.
Kaya nila yan.
Puntahan nga natin doon.
Tara, tara, kaya, kaya. Ay, dito ano. Punta kayo dito, Carson.
Ah.
Ayun yun, bata na sa loob. Dito kayo, punta kayo. Ayun, ayun, ayun. Dito, Carson. Hindi yan, hindi yan.
Huwag kang tumalon sa akin ha.
Kayo dito, Carson.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Yan si Jed nandun. Bahala kayo sa akin ha.
Puro forma. Ay, baka matalunan mo yung boat ko.
Bata mo na ako!
Ang dali, atras ako konti. Dali lang. Para yung zero mo, yun yung talon mo.
Pero, ma pero malalim ha. Malalim siya ha.
Oo.
Hindi maano yung ano ko.
Oo, di mababasa buhok mo, don't worry.
Ang daming tanong, kinakabahan lang.
Three, two, one.
Zero! Eh, ay, nako, kalbo talaga, zero.
Deep breath, deep breath. Tapos bilang, bibilang kami, okay? Deep breath.
Magsuklay ka muna bago ka mag-jump.
Ay, huwag ka magsalita dyan ha. Yabang-yabang mo ha.
Eto yabang yun. Sige, kaya. Wow, palo.
Oo, oo, tatapang ka, tatapang ka.
Tamo. Pampasin ko lang ngayon sa gawa na ito eh.
Malalim na
Matibay kasi, andun yung sa cliff.
Kaya,
Ako di ko nga matingnan eh.
Ah, sige. Game, game.
Kaya sabi sa misis ko, doon ako, upo lang ako doon. Tumakbo ako para di ko makita yung cliff.
oh, game, game.
Ganun ka, ano, maganda, marunong ko naman.
Jump now, oh. Tinatawanan na kayo ng bata, oh. Boy, nakakahiya, no?
Lika, lika dito ka.
Sabihan mo.
Pumunta ka dito.
He said to go closer.
Bakit hindi na ako makalangoy pabalik eh.
Pre, pre, Carlson, mababa lang yan.
There's a life jacket there.
Promise. Mababa lang yan.
Fight for it.
Tatlong tao lang yan, tatlong tao.
Kagabi pa natin sinasabi tatalon tayo dito eh. Hanggang ngayon, hindi tayo makatalon-talon.
Sabi niyo dito tayo kasi tatalon tayo sa cliff.
Kaya nga, hindi tayo papayag na hindi tayo tatalon.
Yan na po mo ba?
Ah.
Eh,
Una ko kayong dalawa.
Sabi niyo hindi tayo uwi ng ano, walang...
dami sinasabi, tapos na.
Oh, one, two, go!
Ayos!
Mababa lang pre, hindi nalimutan.
Ano, malalim? Malalim?
Mababa lang yan.
Ayos, ayos.
Ano?
Malalim?
Mukhang nabunsul ah.
Malalim, Carlson?
Ginawa na ni Soy.
Malalim? Uy, tingnan niyo, baka hindi nakapagsalita si Carlson.
Ano ba eh?
O, game, game, game.
Okay, ikaw na, ikaw na, Inags. Yung GoPro mo. Nakarami ng talon si Inags ah.
Ano ano? Ayos ka! Parang nawala ka sarili ah. Isa pa.
Pare, hinimatay ako dito.
Isa pa, hindi nakunan eh.
Oo nga no, ay hindi pala naka-record.
Mababa lang yan.
Hinimatay ako, pare, dito.
At syempre, pagkatapos ni Inags, ako na yung tumalon nang walang pag-aalinlangan.
Kinakabahan ako mga ka-Jedi.
Five, four, three, two,
Dahil lang. Kinakabahan.
Gusto mo unahan kita? Mas masakit kung di ka tatalon. Mainit na oh.
Five, four, three, two, one. Eh, nakakatog yung tuhod ko.
Budget!
Sarap mga ka-Jedi, nakatalon din. Kahit mababa lang eh, proud na proud na ako sa sarili ko. Grabe. <laughs> Ang sarap. Ah, feeling ko nag-ano eh. Nag-stack up ako sa ere. Tapos nagdilat ko, nasa tubig na ako. Ay, sarap. Ang sarap tumalon sa ganitong lugar mga ka-Jedi. Huh. Yun mga ka-Jedi, nakadaong na kami. Ay, time na para kumain at i-empake itong mga kayak namin mga ka-Jedi. Ay, sarap. Basta Inags.
Ah.
Ay, nakatalon din tayo, no?
Ayos, nakatalon din tayo. Oh.
Panalo.
Panalo.
Ay.
Okay, next, paalam na tayo sa Abraham Lake. Tapos na naman yung maliligayang araw natin. Tapos na naman yung maliligayang araw natin. Trabaho na uli bukas.
Yeah.
Ay.
Dapat si Enjoy.
Kaya nga enjoy no. Tsaka nakatalon ako sa ganun. First time ko yun eh.
Ayos, congratulations.
<laughs> Thank you.
Humaba ng konti.
Yeah.
Kanina, kanina nakaurong eh. Ngayon humaba na.
<laughs> Ay. Hanap mo yung G F S.
Buko, mas maganda pababa.
Yun mga ka-Jedi, bago umuwi may dadaanan muna kaming uh, Crescent Falls. Sabi maraming ano rito eh. An ano yun, Henry? Hanging bridge?
Hanging bridge.
Oh, yan, may bridge oh.
Ayun, oh, yan, yan ang ano.
Yun.
Nakabuo din.
Ganda ng background ko oh. Puro puno.
Check mo, baka may fair, ha?
Ay. Si Inags nagpahuli mga ka-Jedi. Hmm. Oh, yan oh. Mahaba-haba na yan. Kanina may iksi eh.
Hindi mo pa bumira dito.
Ano pa niya? Uwi na.
Uwi na. Ganun lang, ganun lang.
Ano lang eh, nakaligo na tayo sa sa lake eh.
Maliligo ka ulit, Panyero? Ang bihira.
So, so, oh, dadapa pa ako.
Batis yan, batis.
Baka ano ba yan?
Oo.
Masama ang loob ko. Hindi niyo ako inantay na tumalon eh.
Bakit? <laughs> Kanina ka pa namin tinatawag. <laughs>
Panis na.
Napani, panis.
Ako nga, tatlong baterya na ubos ko bago ako nakatalon.
Halos madrain yung GoPro ko, ay yung, yung drone ko eh, bago sila tumalon.
Practice muna ako dun sa ano, training.
Hmm.
Kumukulog-kulog na.
Oo, oo, oo.
Mga ten minutes na hike lang to mga Jedi, papunta sa may falls. Ito na yung naririnig mo. Yun mga ka-Jedi, yun na yung falls oh.
Meron nga, di ba?
Ganda. Yun mga ka-Jedi, ang uh, Crescent Falls.
Nahulog yung cellphone mo. Wala na.
Ayun yung gusto kong paliparan ng drone doon sa canyon.
Panalo.
Ay dyan oh.
Ito siguro yung ginawa nila.
Di ba dyan yung may namatay?
Kaya ginawa nila yan.
May namatay.
Oh. Dati wala yan. Ginawa na yan. Ginawa yan.
Nag-swimming.
Oo. Hindi, dati wala pa yan. Kaya hindi nila baba.
Ay dito.
Dati nandito lang kami. Kaya, kaya pinarami ko na po yung nasa.
Wala pa to.
Kaya yan.
Mahulog. Mag dito yung may namatay na karaan mga ka-Jedi na mag-uncle. Tsaka mag-ama dito. Kaya sinara to. Dati wala yung hagdan na yan. Ngayon nilagay na yung hagdan na yun. Kaya para safe na yung mga turista na nagpupunta rito.
Yun mga ka-Jedi, sinilip lang namin tong uh, Crescent Falls.
Ito nga siguro, ito nga yung ginawa nila, kaya sinarado to.
Oh, kaya may harang na to, no?
Oo, dati wala yan. Kasi dito ako mismo, dito ako mismo.
Bawal ka na mag-step dyan, no? Pero ang ganda na tubig eh, no? Maganda yung canyon sa baba.
Ah, uh,
Oo. Yun, balikan natin yan mga ka-Jedi. Pag uh, hindi na lobat yung drone ko, paliparan ko ng drone yan para ma-share din sa inyo.
At syempre, special thanks nga pala kay Henry, kay Panyero, kay Kainags, at kay Carlson sa isang napakasayang adventure na to. Hindi ko makakalimutan ang ating adventure mga tropa. At sa uulitin, Jedi Cycle, signing out.